Aba, aba, ako, mga maleta ko yan. Akin ang mga yan.
Napakabuti. Nasa bahay ba si Shelly?
Alam namin na may mga goodies kang naghihintay para sa'yo. At kung meron kang makakagawa ka ng parisukat.
Mayroong maliliit na bubuyog.
Ibig sabihin, parang ang merienda, ang layunin ay huwag madumihan ng aking mga kamay.
Pinapakuluan mo siya, tao.
O ako,
Kailangan pang kumain ng fizz mamaya? Ano bang problema nyo? Paano kayo nagkaroon ng ganang gawin ito? Wala ba kayong hiya? Akin ang pizza na yan.
ang hiwa na ito ay parisukat. Ibig sabihin ay akin ito. Ayan, halos wala na akong natira. Mabuti na lang at hindi ako lubos na napuruhan. Kahit papaano may makakain pa ako.
Mayroon akong isang buong supot para sa akin.
Harapin mo yan.
Ako ay talagang masaya.
Naupo lang at kumakain. Mukhang napakaganda nito.
Wow, ang astig talaga.
Ito ang baluktot na kwento.
Pero hindi ko nga siya kailangan hintayin. Kakain ako para sa sarili ko.
Ang sarap nito. Gusto ko pa. Si Greedy Alex ay makakakuha lang ng balahibo sa kanyang kamay. Oh, mas mabuti.